Yo, what's up mga kalpe? Magandang umaga sa ating lahat. So, nandito po tayo ngayon sa SM City Cebu. Dahil nawala yung number ko, cellphone, gusto kong mabalik yung number na ginagamit ko dati kaya pumunta ko dito sa outlet ng Globe dahil Globe yung gamit ko. TM. So, magkaisa lang yan, TM at saka Globe. So, kaya pumunta ko dito dahil gusto kong mabalik yung ginagamit ko na number dahil mahirap pag laging magpalit ng number dahil nga sa trabaho, isa yan sa ano natin sa mga contact. So kaya pagdating ko dito ay binigyan ako ng requirements na loss of affidavit. So kukuha tayo ng loss of affidavit, then magdala po tayo ng dalawang valid ID. Pupunta tayo doon sa Tony. So bago tayo pumunta is magdala tayo ng valid ID. So pagkatapos noon ay napakuha na po. So nagtanong na po kung pwede ba madala po kagad yung SIM card, pero sabi ni ate is hindi daw dahil kailangan pa ng 2 to 3 weeks dahil meron din yung nauna pa. So kaya nag-offer sila ng iba na 599 yung inoffer ni ma'am para madala po kagad yung SIM card na gamit ko dati.
Nga including any landlines nationwide. Maka-call po kag any landlines. And then naa siya 6 gig nga pang internet nimo. Mo na imong monthly.
Gamay, gamay ra oy.
Oo, gamay-gamay gyud siya. Or ari kag 999 diretso, 20 gig. Imo monthly ko.
Ana man sa wa may problema kay naa may internet sa kuan.
Ang backup lang nimo. Ang data.
Maingon gyud.
At least sa call and text unlimited.
Pero 2 months naman siya, no?
Oh, 2 months balik jud ka diri ha.
Nya, after mo prepaid na.
Balik jud ka diri ha. If ever.
Sige, sige. Ana na lang ay. So ayan mga kalpe, nakuha na natin yung SIM card natin. So ganun lang yung gawin natin. Magkuha lang tayo ng loss of affidavit. Then pupunta tayo doon sa Smart kung Smart ka. Kung Globe is Globe. Doon tayo pupunta sa pinaka-outlet nila para makakuha tayo ng panibago.